Los Angeles Lakers may bagong hired sa coaching staff at Rob Pelinka nag-trade pa. Pero bago yan, isang bagong mukha ang idinagdag ng Los Angeles Lakers sa kanilang coaching staff matapos nilang hirangin si Justin Robinson bilang player development coach ayon sa opisyal na anunsyo ng Duke University Men's Basketball Program. Si Robinson ay naglaro ng limang season para sa Duke at nagtapos ng kanyang college career noong twenty nineteen to twenty twenty season. Pagkatapos ng kolehiyo, nagtungo siya sa ibang bansa upang ipagpatuloy ang kanyang propesyonal na karera, kung saan siya ay naglaro sa Montenegro at Israel sa loob ng tatlong taon. Noong twenty twenty-three, bumalik siya sa Duke, ngunit sa pagkakataong ito bilang coach, bilang Director of Player Development. Sa posisyong iyon, nakakuha siya ng mahalagang karanasan sa pagtuturo at paghubog ng mga batang manlalaro na lalo pang nagpataas ng kanyang reputasyon bilang isang batang coach. Ang hakbang na ito ng Lakers ay nakatanggap ng halo-halong reaksyon mula sa mga analyst. May ilan na naniniwalang magandang desisyon ito, lalo na't kailangan ng koponan ang mga coach na marunong mag-develop ng mga batang player at may malapit na ugnayan sa modernong laro ng basketball. Ngunit may iba namang nagsasabing dapat ay si Coach Michael Malone na lang ang kinuha ng front office. Ayon sa kanila, malaking tulong sana ito kay J J Redick sa pagbuo ng game plans at crucial in-game adjustments, bagay na kinulang si Redick noong nakaraang season, lalo na sa mga dikdikang laban. Kilalang kilala si Malone sa kanyang mahusay na in-game adjustments na kadalasang nagre-resulta sa panalo. Kung nakuha siya ng Lakers, maaaring mas lumalim pa ang coaching experience ng koponan. Gayunpaman, umaasa ang Lakers na si Robinson ay magiging susi sa mas malawak at matagumpay na player development program para sa paparating na season. Samantala, kanina lamang ay opisyal nang pumirma si DeAndre Ayton sa Los Angeles Lakers bilang kanilang bagong starting center. Isa itong malaking hakbang para sa koponan, lalo na't kilala si Ayton sa kanyang presensya sa ilalim ng ring at kakayahang mag-dominate sa paint. Bukod kay Ayton, opisyal na ring nag-resign si Jaxson Hayes sa Lakers matapos ang paglalaro sa team. Patunay na tiwala pa rin ang pamunuan sa kanyang potensyal at athleticism bilang backup big man. Hindi lang doon natapos ang galawan ng Lakers dahil opisyal na ring naging bahagi ng team si Adou Thiero matapos ang makasaysayang seven-team trade ayon kay Shams Charania. Si Thiero ay isang batang player na kilala sa kanyang depensa at hustle, bagay na maaaring makatulong sa lalim ng bench ng Lakers. Gayunpaman, kahit pa may mga bagong mukha na sa roster, hindi pa rin tumitigil si Rob Pelinka sa paghanap ng karagdagang puwersa para sa team. Ayon sa ilang Lakers insiders, bukas pa si Pelinka sa posibilidad ng mga trade o pagkuha ng mga free agents upang mapalakas pa ang lineup ng koponan. Isa sa mga matunog na trade candidates ay sina Gabe Vincent, Rui Hachimura, at lalo na si Dalton Knecht. Si Knecht, na inaasahang breakout player sana, ay hindi naging consistent sa kanyang performance ngayon sa Summer League. Sa unang laro ay nagtala lamang siya ng ten points at sa ikalawa ay pat na puntos lamang sa loob ng twenty-two minutes May shooting percentage na two of seven sa field at zero of three sa three-point area. Dahil dito, lumabas ang chismis na posibleng i-trade si Knecht at Hachimura sa Miami kapalit ni Andrew Wiggins na sinasabing interesado rin sa serbisyo ni Knecht. Samantala, isa rin sa mga target ng Lakers ngayon ay ang free agent na si Gary Payton the Second na kasalukuyang wala pang kontrata mula sa Golden State Warriors. Malaki ang tsansa ng Lakers na makuha si Payton dahil dati na itong naglaro sa team bilang two-way player. Kung makuha nila si Payton, madadagdagan ang kanilang depensa sa guard position, lalo na't kilala si Payton bilang isa sa pinakamahusay na perimeter defenders sa liga. Tila hindi pa tapos ang galawan ng Lakers ngayong off-season at marami pang maaring mangyari bago magsimula ang bagong N B A season.